Apat na bagay na dapat mong tandaan. Una, ang tagumpay ay hindi natatamo sa isang iglap lamang. Kailangan ng tiyaga, determinasyon at patuloy na pagpupursige. Huwag kang paghihinaan ng loob dahil malapit mo nang makamit ang iyong mga pangarap. Pangalawa, huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa iba. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang journey at timeline. Focus on your own progress and celebrate every small victory along the way. Pangatlo, bawat pagkakamali ay isang oportunidad para matuto at bumangon ng mas malakas. Huwag kang matakot magkamali, dahil bawat pagkakamali ay lumalapit ka sa iyong mga tagumpay at pangarap. Pang-apat at ang pinakahuli, ang pinakamalaking hadlang sa iyong tagumpay ay ang iyong sarili. Kung naniniwala ka sa iyong kakayahan at patuloy na nagtatrabaho ng maigi, walang imposible sa iyo.